Si Henry! O, paano kung ayoko? Pinatayin ako ang bastos.
Maarte ka kasi.
Magbihis ka na, aalis tayo.
Ako magsasabi kung ano susuotin mo.
Wala kaya aking suot ko?
Baka kasi pag dumikit ka sa akin, magmukha akong hold-upper eh. Basta suotin mo na lang. O, ano tinitingin-tingin mo?
Ano ang dati?
Sige, mag-isip na ako man.
Pineapple.
No, kasama na. Bihis ka na doon.
Oo, teka lang.
Tropa ka ng tropa mo, te, no?
Naka lang.
Tara na.
Ano man tapos ka pa?
Oh, ganda ko, no? Wait lang, magsi-C R lang ako.
Maingat kayo, ha? Balik na ako sa bahay.
Anong ingat?
Di mo sama, te?
Ano sasama? Parehas kayo naka-white tsaka brown. Ano ko doon, Minions?
Pre!
Ano ko doon, parental guidance?
Halika na!
Kahit ano sabihin niyo, hindi ako sasama.
Eh, galit ka ba?
Tingin mo.
Uwi na ako, pahinga ka na.
Pero pang ano?
Ay, pa, pre!
Fresh. Alam mo yan.
Ba't suot mo na naman yung damit ko, pre?
Bakit lalamunin ko ba damit mo?
Pare?
Makakain ko ba to? Susoli ko naman, di ba? Lalaban ko naman, di ba?
Ay, teka lang.
Pero di friend.
Asan yung video?
Ay, naka-ready ako dyan kanina pa. Yung video mo kagabi.
Pare!
Yeah, sinasabi ko sa'yo. Cute. Ay, naka-ready ako kanina pa dyan. Gusto ko talaga pakita sa'yo eh.
Pare? Pare? Ako ba to?
Oh, ikaw na ikaw yan.
Shucks! Ang ate! Ako ba? Pare! Nakakahiya! Ay, Diyos ko!
O, diba? Mga kalokohan mo. Ayaw, pero tumitigas. Sinabi mo dyan.
Diyos ko, pare!
Ano yung nangyari sa'yo sa labas? Tapos di mo ako kasama?
Ay, kiligiti. <laughs> Pag dami nangyari sa'yo sa labas, tapos di siya kasama, paano na? <laughs>
Pare!
Diba di? Naka-jackpot ka. Hoy! Nagkiking reveal ka doon.
Pare!
Ano ka?
Pare, party na lang tayo.
Party na na. May hangover pa ako.
Pare! Nahihiya ako! Nahihiya ako.
Oo, nahihiya ka. Ba't damay ako?
Tara na, mag-party na lang tayo.
Bigyan mo ako ng isang reason para pumarty ngayon.
Kasi Friday!
Very good. Friday ngayon, it's a must. Kailangan pumarty.
Diba?
Let's go!
Let's go!
Sagutin mo muna nga yan. Kaingay-ingay.
Teka nga.
Kahilig di sumagot ng tawag. Siguro ganyan ka sa akin.
Pare! Si Henry!
Eh, di sagutin mo. Ba't ako sasagot?
Pare, teka, teka, teka. Dapat ten seconds baka sabihin, sinasagot ko agad.
Oh, ten seconds. Wow. Ang dami mo manliligaw.
one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Feeling ganon. Ganda-gandahan ka na. Nakakairita ka talaga.
Pare, sasagutin ko na.
Hello?
Hello.
Ah, bakit?
Papunta ako dyan, magbihis ka na.
O, paano kung ayoko?
Ano ayoko? Eh, may atraso ka sa akin, di ba na udlot yung date natin kahapon?
Ay, huwag mo akong utusan. Wala akong karapatan. Wala akong karapatan.
Pupunta na ako dyan, magbihis ka na.
Ako lang, ako magdedesisyon. Hello? Pare, pinatayin ako ang bastos.
Maarte ka kasi. Kadami mong tanggi. May utang na loob ka pa dyan.
Pre.
Oh.
Eh, teka, may kukuhanin ako sa sasakyan.
Hey, may kukunin sa car. Hey, pwede mo na ako i-invite? Okay. Tingnan mo, ang kapal na mo, iniwan mo ko dito. Ang tagal-tagal mo.
Bakit? Mm?
Para sa akin yan.
Pare, hindi para sa'yo to.
Kanino?
Ay, Henry! Bakit?
Ay, sana hindi mo na sinabi sa akin, di ba? Pero kita mo, tutuwa ka pa.
Bakit?
Ano kaya? Ano yan? May gift ka? Ano yan?
Bakit para sa kanya to? Inaalala ko lang kasi siya.
Ano nga yan? Damit?
Siyempre, first date namin.
First, may gift ka agad? Ano yung masa rin ang away nyo?
Pre!
Tangina.
Hindi.
Wala pa kayo, pre. Wag, wag, tama. Wag ka muna mag-sugar, mami. O A ka naman.
Pre. Para sa kanya to eh. Bakit ba? Gusto ko lang siyang bilog.
Okay. Okay. Saan wala? Walang years na tayo magkaibigan.
Pare!
Tingnan mo na ako. Alis tayo. Sige, pre. Pero libre mo, ha? Kay Henry, unang ano pa lang, libre agad, ah.
Pare, ma'am, pagbigyan mo na ako. Ito lang, ngayon lang.
Okay, fine. Okay, fine. Oh, ayan.
Pare, wait lang.
Oo, si Henry nga yung sinabi niya sa akin na dyan. Nag-ayos ka pa! Kaarte ang puto.
Nakapambahay ka pa.
Ganda-ganda.
Di ba sabi ko sa'yo alis tayo?
Ay, wow, good evening, ha?
Magbihis ka na, alis tayo.
Alam ko nga alis tayo, pero ako magsasabi kung ano susuotin mo.
Bakit? Kinakaya mo yung suot ko? Kinakaya mo ako pagkasama ko?
Hindi, inaalala lang kita. Baka kasi pagka dumikit ka sa akin, magmukha akong holdaper eh. Baka kasi pagka dumikit ka sa akin, magmukha akong holdaper eh.
Grabe, kung alam niyo lang yung tawa ko dito deep inside.
Oh, suotin mo to.
Ano to?
Basta suotin mo na lang.
<laughs> Gago.
Oh, ano tinitingin-tingin mo?
<laughs> Sakit na ako. Walang nagawa. Gago ka. Wala magawa kundi sumunod, gago ka. Ano ang dapper?
Pare kasi.
Sira ulo ka. Wala kami na sweet na sasabihin. Magmukhang hold upper talaga. Hello?
Pare kasi.
Baba mo naman ng konti.
Eh ano? Sige, mag-isip ka kung ano.
Carnapper. Carnapper.
Marinig tayo.
<laughs> Alam ko, pang kasi gago.
<laughs>
Ano? Masaya ka na?
Sakto lang.
So.
Magbihis ka na dun.
Oo, teka lang.
<laughs>
Lakas talaga ng topa ka ng tropa mo, te, no?
Mukha ka daw kasing hold-upper. In fairness, nag-level up na. Mukha ka ng ano. <laughs> Ayoko na lang mag-talk.
Ano? Ano, te?
<laughs> Ala, very good naman. Very good na yun. Carnapper. <laughs> Naka lang. <laughs>
Oh, tapos na ako.
Naka na.
Tara na.
Color coding, ah.
Tara na.
Di man tapos ka pa.
Oo. Ganda ko, no? Wait lang, mag-C C R lang ako.
Ba't ka natahimik? Ganda, no? Ganda ba? Naka na. Ba't ka natahimik? Sabi mo na. Ba't ka natahimik? Oo, no! Takin mo pa! Alam mo, ganyan pala ma-inlove yung mga hold-upper. <laughs> Hoy, ingat kayo, ha? Balik na ako sa bahay.
Anong ingat?
Hindi ka, hindi ka sama, te?
Ano sasama? Parehas kayo naka-white tsaka brown. Ano ko doon, Minions? Naka-yellow ako.
Pre, kasama ka.
Sumama ka, te.
Pre.
Date nyo, sasama ako. Pa ano ko doon? Parental guidance. Para kayong mga...
Halika na!
Kahit ano sabihin nyo, ako sasama.
Eh, galit ka pa?
Tingin mo. Tingin mo.
Pare, wag ka na magalit.
Hindi magagalit. Parehas ka naka-white tsaka brown. Ako naka-yellow. Ano ko, anak?
Pre, hindi ako mag-i-enjoy pag gaganyan yung mukha mo.
Tsaka tingnan nyo nga, isuot yung mga naka-formal kayo. Ako naka, ano, jogging pants.
Pare, kasi wag ka na magalit.
Ako mag-jog. Nakakainis.
Pre, wag na, wag na ganyan yung mukha mo, hindi ako mag-i-enjoy.
Restaurant, hindi ako fabulous ngayon. Para kang tanga.
Pare naman eh.
Gagula ko ba kayo sa sariling buhay? Gagula ko ba kayo sa sariling buhay?
Pare.
Ha? Ginugulo niyo buhay ko. Sa totoo lang.
Sige na, pre.
Magano na lang kayo kasi... Magano na lang kayo kasi... Ay, na yan.
Pare naman.
Diyos ko, pa, ang dami ko pa pwedeng gawin. Sa totoo lang, kasi bantayan kayo doon. Ay, yung ganito, ay, yung ganito. Tapos tangay na for sure pagdating doon, nakahiwalay na naman ako ng table.
Pare, sige na kasi.
Wala na, kayo lang mag-i-enjoy niyan for sure.
Sige na, mag-enjoy ka din.
Tangay, pag sa akin yung binigay yung bill, ah, di ako natutuwa.
Treat ko nga.
Olol! Sinabi mo na yan kagabi.
<laughs> Sige na.
Pakasinungaling mo. Ba't ba hawak mo yan?
Sige na.
Ayoko nga kasi doon.
Nana, kanina pa kami dito. Di pa nagdi-dinner.
Saan ba gusto mo?
Ay, mag-suggest ka pa.
Ang dami na natin pinuntang restaurant, lahat ayaw mo. Ano bang gusto mo?
Hmm.
Gusto mo sa pizza, pasta, burger,
Ayoko nun. Ayoko. Ayaw.
lechon.
Eh, mas lalong ayoko nun.
Eh, anong gusto mo?
Hmm.
O doon na lang tayo sa favorite mo.
Ay, sa Samji! Sige, wait lang. Mag-C R lang ako.
Sige, wait lang, C R lang ako. Hoy, paano malaman yung favorite niya?
Ayaw sa mga suggestion ko, te. Hindi nag-suggest sa sarili niya. Yun lang pala gusto niya.
Ah, okay.
Nakakaaning na ako sa kaibigan mo, te.
Ay, ayaw, ayaw niya ng mga suggestion mo, tapos sinabi mo na lang, doon tayo sa favorite mo, ganon.
Lahat ayaw. Oo.
Tapos, sinabi niya yung favorite niya.
Ayun.
Yun, final decision.
Sinabi niya favorite niya. Nakakabaliw eh.
<laughs> Ang galing! Galing! Very good ka dyan. Makain na ako, Diyos ko.
Yan na tayo.
Wait lang.
Bakit?
Kamababa.
Parang ano ba yung ano niya to? Ano meron dun sa kanya?
Ano meron ko? Ano, ano meron doon?
Ano inaano niya dun? Aray!
Pasok ka doon. Ano nga lang.
Aray!
Huwag ka mababa, sabi.
Ano ba yun?
Bakit? Musta? Ano yun?
Ano meron?
Nag-search pa ako sa Google paano maging gentleman, tapos di ko lang magagamit.
May paganon ka pa?
Ang ina, ang corny! Shit! Shit! Binatukan para maging gentleman. Very good. Very good.
Ano para hindi ka mag...
Hmm, sweet mo naman. Pare, ang sweet mo. Maglalagay sa'yo. <laughs> Pare, wala maglalagay sa'yo. Kain na muna tayo. Oh, ba't ka magkukutsara? Hindi mo ma-feel yung samji kapag kukutsara.
Oo, kutsara, mas madali.
Mag-chopstick ka nga.
Ayoko, gusto ko to.
Chopstick ka. Yung chopstick ko. Kanin mo. Mag-chopstick ka. Hindi mo ma-feel pagka ano, kukutsara. Ano kutsara?
Ako na ba magsasabi?
Bakit?
Hindi niya alam mag-chopstick.
Ay, Diyos ko. Hindi mo ba alam? Tuturuan kita. Halika. Ganito lang yan. Ah. Hawakan mo to. Hawakan mo. Yan. O, gayahin mo ako ha. Ganyan. Tapos, igaganon mo siya sa kimchi ha. Ganyan, okay? Ay.
Ano ba?
Yan. Kuhanin mo. Diyos ko, hindi ganyan.
Ito na lang kasi kutsara para mas madali.
So, kailan kakain?
Ako na nga.
Much later.
Diyos ko, bitawan mo na nga yan. Susubuan na lang kita.
Huwag mo naman kasi kutsara na lang para mas madali.
Susubuan na lang kita. Oh. Ah. Ah. Ah, ganun lang. Ah. Yan, very good. Very good. Sarap na. Ang sarap. Ay,
流星划过窗台，我想起光。
Sa. Ah.
把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开。窗台，我想起光的色彩，你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开。Ano? Ina mo. Pre, kita ko si Henry. Pre, kita ko si Henry. <laughs> Bumibili ng, bumibili ng flower. Nakita ko. Nakaya! Ay, flowers! <laughs> Cheese!
Hindi mo naman eh. Napakalambing mo naman.
Bag. <laughs> Tayo na mo. Tangina. Isa lang bulaklak.
Isa lang.
Wala, wala sa akin, no?
Wala. Thank you lang sa'yo.
Okay.
<laughs>
Babae din naman ako, no? Para sa kaya to, para hindi ko na ma-realize na babae rin ako. Wala ka naman nito, tapos ikaw nagkakaroon niya.
Pare,
Alam mo, namimiss ko yung dati magbabarkada tayo. Sama-sama tayong lalabas, sama-sama tayong magiging masaya.
okay lang yan. At least.
Ayoko na posisyon ko sa likod, pre.
Di ba ang goal natin, maging happy ang KIFFY ni Bestie?
Oh, hindi. Goal ko maging pakarat.
Pare! <laughs> Pare!
Ang ina, bad trip.
Ako muna sa C R ah.
Yan kasi namin nalaman pare.
Sabi ko papanoorin ko kayo.
Lakas kasi kumain.
Nag-enjoy ka ba?
Oo.
Ayun na ako, pahinga ka na.
Sige, ingat.